Ang atong content ron, ilhon ang artista, part two na ni siya. Pag makaila mo sa artista, kuha mo ning tag singko lang, tag singko kay apiki ang <laughs> cameraman. Og di mo katagan, ak mo areng harina.
Buod ano ah.
Sige, larga, ato nang sugdan. Kasi mo na ikaw rin. Tag kuan ra, tag five second ra, ge.
Ah.
one, two, three,
Sayo sayo na we.
Oo, sayo na.
four, five.
Kailangan na dili.
Ah, one ah, one ah.
Sayo na.
Ah, ako, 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 ako.
Eh, ge, ge, tiwagi.
Sige, gamay lang. Gamay lang, ge.
Kapit.
Ge, ikaw, Pet. Ge. One, two, three,
Pwede apelido. Mama, kabalo.
Parso.
four. Kompleto ha, pangano kompleto? Five. Ah, wala na si Pet. Wala na si Pet. Ako, ako.
Ay, mag-apil.
<laughs> Sige. Ikaw, ikaw, Roxanne. One,
Apelido na Montes, klaro kayo.
two, three, four, five.
Yawa! Sus!
Ah, wala na ako.
Dali, dali mo.
Ito sa Roxanne.
Kabalo. Dali mo.
Ito, ito sa Ros.
Eh, maro mama.
Sige.
Tarong ka.
Kum kompleto ha, pangano kompleto. Okay. Ikaw, one,
Sabi.
Eh, maro.
two.
Claudine Barreto.
Saan rumiro?
Ah, check lang mo rito.
Ay, ay, ay!
Cinco, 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 pagkuha, cinco.
Ay, oo, oh, isulat Julia Barreto.
Pagkuha, cinco.
Yehey.
Yeah!
Lipat tayo, lipat tayo. Okay, next. Dito layo, sumpay layo.
Ari mo, ano? Dali mo,
Yeah.
Ni kalisod.
klaro. Unin!
One, two,
Unin na ba?
Murag murag kaila na sa kuan na.
three,
Lain, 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 ay!
Kato man ang kuan nila.
four, five. Ah, wala.
Bumibili na!
Ha?
Ah, bumibili.
Okay sa? Ya, dili.
Ah.
Sayop, sayop, okay.
Eh.
Sige, usang. <laughs>
Ah, di ba ako? Di ba ko?
Apa ko rin? Okay, okay, ako madali, okay.
Okay.
Okay, ikaw ba? Okay. One,
Bom kalista.
two, three,
Kabalo ka na?
four,
Klaro na nga eh.
Oh.
five. Wala, wala na, Pet. Yeah. Ikaw, Roxanne, yeah.
Napoy kusgon ah.
Yeah. Yeah, ikaw, ikaw.
Kailangan na eh.
One,
Kailaan na. Mama, kailaan na. Klaro tayo.
two,
Ni karin di
Dali mo ko. Ano na?
three, four, five.
Murag kaila ko na or Yawa.
Sige, wala.
Kailaan na.
Okay, ikaw, Ros, sige.
Na, kung buhok among.
One, two, three.
Randy Santiago.
Wala na, Jago, sakto.
Ah! Kamaro, eh, kalaig.
Sige, ikaw.
Maya jud mama singko.
Sige. Sige, kini, ikaw.
Wala ko jud ta kailaan na.
One,
Eh, wala kailo.
two,
Mama, kailaan na. Klaro kayo.
Ni
three,
Mama na tanan.
four,
Kailan na eh.
Five. Wala, okay lang. <laughs> So, hindi na sa din.
Give it. Dali rin.
Buwang
<laughs>
Ni iyo man ay kuan.
Okay. Tagsa lang, tagsa lang. So, okay. Okay.
Bubo. Pitra.
Ikaw, Pet. Okay. One.
<laughs>
Two.
Kiss.
Three.
Kailan na klaro?
Four.
Odo na.
Five. <laughs> Wala.
Odo.
Sige, sige. Natagsa lang, okay. Karuksan.
Kailan na.
One. Two. Three. Four.
Kailan na ah.
Five. Ah, wala.
Dali ma.
<laughs>
Na, lain na ah.
Okay, ikaw. One.
Hindi ako klaro.
Vice ganda.
Do, dili.
Mas ganda.
Two.
Ha?
Dili, dili.
Mas ganda.
Dili.
Three.
Munggi.
Ah.
Four.
Dali ba kayo makita.
Vice ganda lagi.
Dili.
Di na ba siya?
Five. Wala. Si Don Solieta.
Again!
Don Solita. <laughs> Don Solita. Don Solita siya. Don Solita.
Mm, bago.
Okay, ikaw rin. Kini. Kini laki awan nilabot ang bata. Okay.
Mm,
One.
So, otro,
kaila.
Hindi, Robin Padilla.
ako kailan pa.
Two. Three.
Muli.
Four.
Mapamama.
Five. Ah, wala na. Okay.
Mm.
Okay.
Hindi ko ilaan na yawa.
Five. Okay.
Kailan.
Okay.
Wala.
Ikaw, Pet. Okay.
Robin Padilla.
One. Two.
Mm.
Dili, dili. Three. Four. Five. <laughs>
Gatay iya ha.
O, kay lapit bet.
Ikaw, Roxanne. Okay.
Hmm, bukon ra.
One.
Kumbang sumbawa.
Two.
Ano?
Kaila na oy, lisura sa dana mo.
Three.
Oy.
Four. Five. Wala. Ikaw, Ros.
Dali ma.
Okay, ito sa okay.
Inay lang ako.
Okay, okay.
Lain na ah.
Okay, ikaw, Ros. Okay. One.
Otro po, ako kailan na.
Two. Three. Four. Five.
Ako kailan na eh.
Ah, sige. <laughs> Ako ito.
Dahil kay mama.
Sige na so.
Ay, maro na mama.
So.
Mga
<laughs>
Maro kay
Sige ka na. Ikaw rin. Okay, one.
Yes, si Brisman?
Oh, yes, si Brisman. <laughs> Ikaw.
Ako kailan.
Ikaw, Bet. Yeah. Yeah. One, <laughs> two, three,
Mo dito kailangan na yawa.
Kada, wala kailan sa kuan na.
Ah.
four, five. Wala na, five.
Wala kaila ko na.
Maro kay kag. Oy, wala. Oy, wala pa rin nagkakuha. Ay, nabutan ako.
Sige. Isa man. Tagsa lang ito, okay.
<laughs> Ge, ikaw rin lang. One, two, three,
Kailan?
Ma, Merkos.
four, five.
Dali ma.
Ah, ge, duso.
Wala ko ma.
Kas gawa, kas gawa.
Ge, ikaw Ros, ge. One, two.
Remark Santiago.
Aray, Mar Santiago. Sige, aray.
Ikaw sa pikas.
Yaya.
Sino man?
Ni, pauna mo na rin rin ako. May pag-una ko.
Oh, balik naman.
Ah!
Ge, kana. Ge.
Ah!
One,
Kasi pangalan na ma.
Ay, naman na.
Lola.
two,
Ambot, wasa ko kailangan. Isa to.
three, four, five.
Lola. Sa na.
Naka na ni sa kuwan. Dahil kayo ng lola ko. Wala na ka rin.
Kaila, di ba? Kaila mana?
Five na.
Dahil ako na.
Ge, wala na rin rin. Five na. Ge.
Mm.
Ge, Bet. Ito sa Bet.
Oh, may kailan oy.
Dami.
Ge, five na.
Ngi, mabutapon mo na yung ba pa.
Akong ilong man bugo.
Ge.
Ngi, marua.
Magdali!
Ah, di lang ko.
Sige, sige. Um, ge, ikaw, Pet.
Maro kay kaduka.
Sige, sige, ikaw, Pet.
Maro kaayo. Kaduha ko makalagot ang makabaw.
One,
Di kayo nang lola.
two, three,
Ikaduha na sad maro kay Oh, pa jud ko kailaan na.
four, five. Ah, wala na.
Ikaduha na, ikaduha.
Sige.
Oh.
Ikaw, Roxanne. Sige.
Maro.
Sige. Sige. Sige, ikaw.
Maro kay babaan na oy.
One, two,
Di kayo.
three, four, five. Wala na. Okay.
Lola ba siya?
Sige, ikaw, Ros. Sige.
Eh, baala ka.
One, two,
Kinsa na, kinsa na ay, okay lang na.
Maro sad ako na ba ba?
three, four, five.
Okay lang na.
Ah, si Gloria Romero. Naagani na sa daig kayo ng lola ko.
Naya sa ako nga ma, luoy na kay ko ma.
Sige, kisa, kisa. Sunod. Kini.
Ah, kabalo.
One,
Kailangan?
Merkos Kaliso.
two, three, four,
Ay, kailan na si kuan na.
Lain na oh,
five.
Na, nali ay.
maglabot mo ma.
Wala na, wala na. Sige.
Dali, bet.
Five na.
Ang pati mo ay, nga, nga, kisa ko nito nga.
Ah! Gi, bitaw ka dali pe.
Ge, ge ko na. Wala na si Rin. Five na. Ge. Ge, tabutangan.
Oh, maro na rin rin.
Ge.
Matarungan sad ma oy kay akong mata na puli.
Sige, ikaw na. Wait. One, two,
Mana, mana. Ay, wala pa.
My birthday.
three, four, five. Wala na.
Uy, maro kay kamuanga ka na.
Ge. Sige, sige. Ah.
So, wait, wait, maro ka magtawag.
Sige, ikaw na.
Buhok ikuan maro. Bao na uy. Kita mo kuan, di mo.
One, two,
Di ba makaila na na klaro na.
three, four, five.
Ge, go.
Wala. <laughs> Sige.
Nay, nay, sa doy ako.
Sa kilid ni ko na.
Eh, ikaw. One.
Romnick Sarmenta.
Uh, Romnick Sarmenta eh.
Lain na ah, huwag mo singko, wala pa gani katagaan.
Sige, kisam siya eh.
Diyan mo kaunas.
Eh, wala na eh.
Ah.
Sige, kini. Sige, ikaw rin. One.
James Red.
Ah, James Red, sakto. Sige, sunod, ikaw, Pet.
<laughs>
Kana. One.
Nonchalant.
Leche lang.
Two.
Buang. Okay.
Three.
Hala, nakalimot ko.
Pwede mo, di mo mapili ko.
Four. Five. Wala na. <laughs> Sige.
Yeah.
Ikaw, Roxanne.
Yeah, oo.
One. Two. Three.
Nonchalant.
Maro kay na mama, kailan.
Four. Five. <laughs> Five.
Ayaw man!
Sige, ikaw ron. One.
Vina Morales.
Oh, Vina Morales. <laughs>